Hello mga kalito, may malunggay po tayo dito. Bunga po ng malunggay, ayan. So, hihimayin po natin at lulutuin po natin. Igigisa lang po natin sa kamatis. Ayan po, himayin na po natin guys. Ayan, mega love shoutout po sa lahat. Ayan. Ito na po guys, nahimay na po natin, nabalatan na po natin at na cut na rin po. Ayan. So, pang mabilisan lang po ito guys. Habang hinihimay ko po is ginisa ko na po yung panahog at saka kamatis. Ayan. Ito po siya. Ito na po siya guys. Ginisa ko na po yung kamatis at panahog po natin. Pasensya na po sa hindi kumakain sa panahog ko po. Ayan. So, <clears throat> ilagay na po natin yung bunga po ng malunggay guys. Ayan. So, ito na po guys yung bunga po ng malunggay natin. Ilalagay na po natin sa ginisa po nating kamatis na may sahog. Ayan. Wow! Sarap! Ayan, kulong-kulo na po siya guys. Madali na lang po maluto niyan guys. Ayan, tsaka haluin lang po natin ng haluin hanggang mag mix po lahat yung ricados po natin. Ayan. Ayun siya. Nilagyan ko na rin po ng seasoning at saka asin po guys. Ayan. Hintay na lang po natin guys na maluto. Ayan po siya. Halo, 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 halo. Takpan muna natin guys. Hintayin po natin mga 10 to 15 minutes para maluto na po guys. Ayan, slow fire lang po siya. Ayan. Ito guys, 10 minutes na po. Ayan, tignan na po natin guys kung ano pong resulta. Ayun. Ayun, humiwalay na po siya sa mga bilog-bilog na ganito guys. Ibig sabihin, ayan o. Ibig sabihin is luto na po siya guys. Ayan. Ang sarap-sarap. Ayan, mega love shoutout po sa lahat po na kumakain ng bunga po ng malunggay. Ayan guys. So, ayan, patayin na po natin yung apoy. At sumandok na po tayo guys. Ayan.
So, ito na po yung nasandok po natin na niluto po natin. Yan po ang outcome guys. Ang bango. Ayan. Amoy malunggay at saka ginisang kamatis. Ayan po guys. Ayan, mega love shoutout po ulit sa mga kumakain po ng bunga po ng malunggay po dyan. Ayan, thank you so much for watching. Bye-bye.